Nag-viral kamakailan ang videong ito kung saan nagpambuno ang isang taxi driver at isa pang driver sa kaba ng Post Office Loop, Baguio City dahil sa away trapiko. Dahil dito, lumutang pa ang ibang video ng insidente. Sa pinadalang video ng isang netizen sa news team, makikita ang hawak na kutsilyo ng driver ng kotse. Sinubukan din ng driver na habulin ang taxi driver. Dahil dito, muling nanawagan ng P N P na maging kalmado ang mga motorista. Hanggang ngayon kasi, hindi pa nakikilala ng Baguio City Police Office ang driver na naglabas ng kutsilyo at humingi na din sila ng tulong sa Land Transportation Office.
Uh, pwede naman pong daanan lahat kung pwede sa usapan, matinong usapan. And uh, isa pa po sa ating mga nagiging biktima nito o kaya mga nakaka-witness ng mga ganitong sitwasyon, ini-encourage po namin na kapulisan na mas mainam po na lang na i-report kaagad sa amin para ma-aksyonan.
Kaya ang driver instructor at taxi driver na si Dominic laging nag-iingat sa pagmamaneho at sumusunod sa batas trapiko.
Hanggat maaari talaga, iwasan natin yun. Para iwas gulo kasi di natin alam yung mga baka makakaaway natin. May dalang baril din. So, sa awa naman ng Diyos, di ko pa ho na, na-try.
Kaya ang L T O tinitignan ang pagpapataw ng penalty sa mga suspect ng road rage. Nauna nang inihayag ito ni L T O Chief Vigor Mendoza the Second matapos ang sunod-sunod na insidente ng road rage sa N C R. Sinabi ni Mendoza na hindi kayang makapagpataw ng bababa sa apat na taong suspensyon ang ahensya sa mga drivers na may paglabag sa batas trapiko. Dahil dito, plano nilang mag-endorso sa Kongreso ng special law na magbibigay parusa sa mga suspect ng road rage.
Feel ko maganda siyang ano, implementation kasi nakakadagdag ng knowledge tas safety na rin sa ibang tao.
Nakikipag-ugnayan din ang ahensya sa P N P upang maaksyonan ang mga kaso ng road rage.
We'll be meeting the Philippine National Police, and we're setting a meeting next week precisely to discuss all these issues with them. No? Hingi kami ng tulong kung paano mas mabuting uh, i-address itong sitwasyon na to. Both on, on terms of law enforcement, yung aming uh, cybercrime issues, no? At saka yung uh, carnapping issues. Na to, pag-uusapan namin. Meron pa kami mga collateral issues with them para mas lalo maging proactive both P N P and L T O in addressing these situations.
Hindi pa makapagkomento sa insidente ang Land Transportation Office Cordillera pero tinututukan na nila ito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.